Isang mapagpalang araw sa ating lahat. Ako po si Sheila Andales.
Ako nga po pala si Judy Ann Muñera Rondina.
At tatalakayin po namin ang ikawalong module, pagsulat ng panimulang pananaliksik. Ngunit bago namin ito simulan, hinihingi po namin ang inyong atensyon upang makinig sa amin. Naway, meron kayong matutunan sa aming tatalakayin ngayong araw. Mga layunin. Sa katapusan ng module na ito, inaasahan na ikaw ay: Una, maingat na nakapagbabalak sa mga hakbang na gagawin para sa pagbuo ng isang panimulang pananaliksik. Pangalawa, nakasusulat ng isang panimulang pananaliksik sa mga penomenang kultural at panlipunan sa bansa gamit ang mga kaalaman sa angkop na mga salita at pangungusap na mag-uugnay-ugnay sa mga ideya. At ang panghuli ay naiaangkop ang pananaliksik na isinagawa sa mahalagang konsepto sa pagbubuo ng isang sulating pananaliksik. Ayon kay Nilo Rosas, ang pananaliksik ay isang pakikipagtipan sa hindi batid na kaalaman. Ayon naman kay Bernales dalawang libo siyam, ang sulating pananaliksik ay kadalasang nagsisilbing kulminasyon ng mga pasulat gawain kaugnay ng pag-aaral ng isang paksa. Isa sa sukatan nito ay ang presentasyon at pagkakaayos ng mga bahagi at nilalaman. Kung gayon, marapat lang na maging pamilyar ang isang mananaliksik sa mga bahagi at nilalaman ng isang sulating pananaliksik. Kaya't sa araling ito ay sabay-sabay nating alamin ang mga bahagi ng sulating pananaliksik. May pitong bahagi ng sulating pananaliksik.
Una, panimula o introduction. Ito ay isang maikling talataang kinapapalooban ng pangkalahatang pagtatalakay ng paksa ng pananaliksik. Pangalawa, paglahad ng suliranin. Inilalahad ang pangkalahatang layunin o dahilan kung bakit isinagawa ang pag-aaral. Tinutukoy din dito ang mga espesipik na suliranin na nasa anyong patanong. Pangatlo, kahalagahan ng pag-aaral. Inilahad ang significance ng pagsasagawa ng pananaliksik ng paksa ng pag-aaral. Tinutukoy rito ang maaaring kapakinabangan o halaga ng pag-aaral sa iba't ibang individual, pangkat, tanggapan, institusyon, propesyon, disiplina o larangan. Pang-apat, balangkas konseptual ng pag-aaral. Tumutukoy sa konsepto ng mananaliksik o ang daloy ng isang pag-aaral. Panglima, saklaw at limitasyon ng pag-aaral. Tinutukoy rito ang simula at hangganan ng pananaliksik. Dito itinakda ang parameter ng pananaliksik dahil tinutukoy rito kung ano-ano ang variable na sakop at hindi sakop ng pag-aaral. Pang-anim, depinisyon ng mga terminolohiya. Itinala ang mga katawagang makailang ginamit sa pananaliksik at ang bawat isa ay binigyan ng kahulugan. Ang pagpapakahulugan ay maaaring konseptual, ibinibigay ang standard ng depinisyon ng mga katawagan, o operasyonal, kung paano iyon ginamit sa isang pananaliksik. At ang panghuli ay ang pamamaraan o metodo ng pananaliksik. Ayon kay Riley dalawang libo labing anim, ipinaliwanag sa bahaging ito ang detalye kung paano isinagawa ang pag-aaral tulad ng paglalarawan sa disenyong ginamit sa pananaliksik, mga kalahok, lugar na pinagdausan ng pananaliksik, instrumentong ginamit, at kung paano ito ginamitan ng estatistikal na paglalapat. Una, disenyo ng pananaliksik. Nililinaw kung anong uri ng pananaliksik ang kasalukuyang pag-aaral. Pangalawa, respondente. Tinutukoy kung ilan, paano, at bakit sila napili sa survey.
Pangatlo, instrumento ng pananaliksik. Inilalarawan ang paraang ginamit ng pananaliksik sa pangangalap ng mga datos at impormasyon. Iniisa-isa rito ang mga hakbang ng kanyang ginawa at kung maaari, kung paano at bakit niya ginawa ang bawat hakbang.
May apat na paraan ng pagpili ng kalahok. Una, random sampling. Pagkakapantay-pantay ng oportunidad upang gumawa ng sample. Pangalawa, cluster sampling. Hahatiin ang populasyon sa cluster at mamimili ang mananaliksik kung ilang cluster ang kukunin batay sa research. Pangatlo, stratified sampling. Hinahati ng mananaliksik ang populasyon sa mga subgroups. Pang-apat, multi-stage sampling. Ibinabatay ang sampling na nahahati.
Pamamaraan ng pangongolekta ng datos. May limang pangunahing pamamaraan ng paglikom ng mga datos. Pagmamasid o obserbasyon. Ang mga mananaliksik ay nagmamasid sa lugar ng kanyang pananaliksik. Ang pamamaraang ito ay maaaring gamitin sa mga imbestigasyong palarawan o eksperimental, ngunit hindi sa pag-aaral ng pangkasaysayan. Pangalawa, pakikipanayam o interview. Kawili-wili at kapanapanabik na gawain ng pagkuha ng mga impormasyon sa tulong ng pagtatanong sa mga tao o otoridad na may kinalaman o may malaking maitutulong sa ginagawang pananaliksik. Pangatlo, silid-aklatan o library. Ang lahat ng mga kabatirang kailangan, mga aklat, babasahin, periodiko, magazine, at iba pang sanggunian ay maaaring magamit sa isang pananaliksik. Pang-apat, Internet. Pinakamalaki at pinakamalawak na gamitin ng computer network, pinag-uugnay nito ang milyong-milyong mga computer sa buong mundo. Panglima, talatanungan o survey questionnaire. Metodo sa isang pananaliksik na ginagamit ng mananaliksik kung saan sinusulat ang mga tanong at pinapasagutan sa mga respondente nito. Ito ang pinakamadaling paraan ng pangangalap ng datos. Ito ay isang paraan ng pangangalap ng mga impormasyon upang makabuo ang mananaliksik ng konklusyon batay sa pinag-aralan.